Bombo International News.
Inanunsyo ni United States President Donald Trump na nagkasundo na ang Israel at Iran na magkakaroon ng complete at total ceasefire sa 12 araw na giyera ng dalawang bansa ilang oras mula ngayon. Sa isang statement mula sa White House, sinabi ni Trump na magsisimula ang ceasefire o tigil putukan sa oras na makumpleto na ng dalawang bansa ang kanilang huling misyon. Ayon kay Trump, inaasahan na dakong alas 4 o alas 12 ng tanghali oras sa Pilipinas, opisyal nang magtatapos ang 12 araw na labanan kung saan sisimulan ito ng Iran at susunod naman ng Israel. Ayon pa kay Trump, sa kasagsagan ang ceasefire, ang kabilang panig ay mananatiling mapayapa at magalang. Binati din ng United States President ang Israel at Iran sa pagkakaroon ng lakas, tapang at kadunggunan sa pagwawakas ng tinawag niyang the 12-day War. Ito anya ay isang digmaan na maaring tumagal ng maraming taon at puminsala sa buong gitnang silangan, subalit hindi anya ito kailanman mangyayari. Base naman sa isang opisyal na may kaalaman sa negosasyon hinggil sa ceasefire, si Qatari Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ang nakapag-secure ng kasunduan sa Iran sa kanyang pakikipag-usap sa isang phone call sa mga opisyal ng Islamic Republic. Ito ay matapos sabihin ni Trump sa Qatari Emir na pumayag ang Israel sa ceasefire. Subalit pinabulaanan naman ito ng panig ng Iran. Ayon kay Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi, wala pang ceasefire agreement sa Israel at sa ngayon, subalit kung ititigil umano ang mga pag-atake sa kanila, saka lamang hihinto ang Tehran sa pag-atake. Sinabi din ni Araghchi na kapag ititigil ng Israeli regime ang ilegal na agresyon nito sa laban sa mga mamamayan ng Iran, hindi lalagpas ng 4 na o 4 a.m. sa oras sa Tehran at wala pa silang intensyon na ipagpatuloy ang kanilang pag-atake.